Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang mahalagang isyu sa usaping seguridad at ugnayang Pilipinas-Estados Unidos, ang balak ng US Navy na magbukas ng storage facility sa Subic Bay. Ano ito, bakit mahalaga, ano ang posibleng epekto, lalo na para sa atin dito sa Pilipinas? Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang tunay na depensa ay hindi lang baril, barko, at eroplano, kundi pati na rin matibay na lipunan at disiplina ng bawat mamamayan. Una, ano ang Subic Bay? Matagal nang kilala ang Subic Bay bilang isang malaking base militar ng US dati. Noong mga dekada ng Cold War at hanggang dekada 2090, malaking bahagi ito sa presensya ng Estados Unidos sa Asia. Pero noong 1991 hanggang 1992, nagsara ang US Naval Base doon, dahil sa iba't ibang dahilan, domestic pressures, mga kasunduan, pati na rin ang pagbawi ng lupa at teritoryo ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, may umiiral na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa pagitan ng Pilipinas at ng Estados Unidos. Dito, may mga agreed locations na pwedeng gamitin o palawakin para sa joint activities, kasama na ang paggamit ng mga pasilidad para sa imbakan ng kagamitan, pagpreposisyon ng materyales, at iba pa. Pero hindi ibig sabihin nito ay permanenteng base, ayon sa kasunduan. Ngayon, ano ang bagong balangkas? Gusto ng US Navy na magkaroon ng storage facility sa Subic Bay, inaasahang magsisimula na sa tag-araw ng susunod na taon. Target nilang kumuha o mag-lease ng climate-controlled na pasilidad na may sukat mga 19,000 hanggang 33,000 square meters sa paligid ng Subic Bay o malapit dito. Ito ay para sa mga kagamitan ng US Navy, posibleng mga supplies, maintenance gear, equipment na kailangan nila para sa operasyong militar, humanitarian missions, disaster response, at iba pa. Geostrategic importance. Subic Bay ay malapit sa mga rehiyon na may tensyon, katulad sa South China Sea. Ang pagiging malapit nito sa mga dagat na kritikal sa maritime routes at mga posibleng hotspot ng security tension ay isang advantage. May flexibility ang US forces kung may storage facility na malapit.
Panlaban sa logistical challenges. Mas madali kung may mga kagamitan na naka-premise na, sa halip na ilagay pa mula sa malayo tuwing may emergency o deployment. Mas mabilis ang response sa mga disaster relief missions, humanitarian assistance, o kaya sa coordination sa pagitan ng US at ng Armed Forces of the Philippines. Pagpapalakas ng ugnayan ng bilateral defense cooperation. Dito papasok ang EDCA, na nagbibigay daan para sa paggamit ng mga pasilidad para sa access ng US forces, para sa joint training, equipment, at iba pa. Ang pasilidad na ito ay maaaring maging bahagi ng implementasyon ng mga nasabing kasunduan. Climate control, modern na pasilidad. Dahil sa klima ng Pilipinas, init, ulan, bagyo, mahalaga na ang storage facility ay may kontroladong temperatura at proteksyon para hindi masira ang mga sensitive equipment. Pero syempre, hindi lahat di problema free. May mga tanong at posibleng issue. Sovereignty at control, mabigat sa isip ng ilan kung gaano kalaki ang kontrol ng US sa storage facility, sino ang may huling salita, at paano ito nakahanay sa batas at interes ng bansa. Baka may tanong kung bahagi na ba ito ng permanent presence ng US, kahit na sinasabi na hindi. Kaligtasan at environmental risks, ang mga equipment na militar ay may potensyal na may hazardous materials, paano kung may aksidente, bagyo, lindol? May epekto ba sa komunidad, lupa, tubig? Transparency at accountability, kailangan malinaw ang mga kondisyon ng lease, kung gaano katagal, sino ang responsible sa maintenance, security, pangangalaga ng pasilidad, at iba pa. Politikal at pampublikong reaksyon, sa Pilipinas, may mga sektor na wary o tutol sa pagtaas ng presensya ng militar ng ibang bansa dahil sa historical reasons, usapin ng national dignity, at iba pa. Posibleng magkaroon ng debate sa Kongreso, sa mga lokal na pamahalaan, pati na rin sa mga mamamayan. Logistical, cost implications, sino magbabayad para sa konstruksyon o pag-upa, seguridad, pagpapadaloy ng kagamitan. May epekto ba sa Pilipinas financially o operationally? Hindi rin dapat balewalain ang mga potensyal na positibo. Mas mabilis na disaster response, dahil sa Pilipinas likas na target ng bagyo, lindol, tsunami, at iba pa, ang pagkakaroon ng equipment na malapit ay malaking advantage. Pagkakaroon ng trabaho, sa konstruksyon, pagpapanatili, seguridad, supply chain na konektado sa logistics at teknikal na suporta. Pagpapalakas ng depensa, ang AFP, Armed Forces of the Philippines, ay maaaring makinabang sa sharing ng kagamitan, sa joint training, logistics upgrades, at iba pa.
Pagpapasigla ng lokal na ekonomiya, lalo na sa mga lugar sa Zambales o Subic Freeport Zone, magkakaroon ng demand para sa serbisyong suporta, infrastructures, utilities. Sa kabuuan, ang plano ng US Navy na magbukas ng storage facility sa Subic Bay ay may malakas na lohika sa larangan ng seguridad at logistical. Ngunit hindi rin pwedeng ipasok ito ng walang malinaw na pagsasaalang-alang sa soberanya, pangangalaga sa kalikasan, transparency, at pakinabang para sa sambayanang Pilipino. Para matapos, ilang tanong para sa atin. Anong klase ng kagamitan ang ilalagay doon? Paano matitiyak na ito ay hindi magdudulot ng panganib sa kalikasan o sa mga tao? Gaano katagal ang lease o kontrata, at ano ang mga kondisyon? Sino ang may kontrol? Paano ito ipapaliwanag sa mamamayang apektado, mga lokal na komunidad, mangingisda, negosyante? At pinakaimportante, paano ito mapapantay-pantay ang benepisyo sa pagitan ng US at ng Pilipinas? Paano magagamit ito na hindi para lamang sa interes ng isa? At yan, mga ka-viewer, ang pagbukas natin tungkol sa balita na gustong mag-set up ng storage facility sa Subic Bay. Sana naging malinaw ang mga punto, ano ito, bakit gusto ito, mga panganib at mga benepisyo. Kung may mga tanong kayo o komento, ano sa tingin ninyo, mabuti ba ito o dapat pag-usapan pa ng mas mabuti? Comment section yan para pagpalitan natin ng ideya. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share ito kung sa tingin ninyo makakatulong sa iba. Maraming salamat, hanggang sa susunod na video.